For this video mga kabogs, gagawa tayo ng bagging. So itong bagging mga kabogs, ito yung nakita natin na napakabilis gawin. So let's go. Ito mga kabogs, ikutin natin yan. Itong technique mga kabogs, hindi ito katulad sa dati na matagal gawin. Pagkatapos mag-iwan ka ng ganito kataas. Tapos baliin mo itong ganito kataas. Yan. Ito ng resulta. Ito ng forma. Tapos ito, gawin mong lock mga kabogs. Ipasok mo sa loob. Yan, magpasok. Tapos, yan. Tingnan nyo mga kabogs yung resulta. Yan. At saka, yung kamay mo, lagay mo dito. Sa baba, ipihit, hawakan mo, tapos lagyan mo ng lupa. Lakasan mo mga kabogs no, para matibay. Tapos baliktarin mo. Para kang tunay, totoo talagang matibay. Tingnan nyo mga kabogs ang resulta. Napaganda sa likod. Okay. Ilagay natin mga kabogs, tingnan nyo sa paglagay. Dito. Tingnan nyo ang gawa natin mga kabogs. Yan, so mga kabogs, kung may natutunan kayo sa video na to, paki-comment, paki-share itong video na to. And then, sa hindi pa nakapollow sa akin mga kabogs, paki-follow para po na-updated kayo sa araw-araw kong mga videos. Hanggang dito lang mga kabogs. Maraming salamat. Bye-bye.